Mga kaplantits. Dako na kay cardboard oh. Pila ni kadaga? One, two, three. Three and a half. So ginabutangan ni nako siya og kuan, mga ipil-ipil, to mga extract nga kuan, prutas ug gulay. Wa lang nako pa naripat. Kung maripat pa siguro ni na muhunat ginig sakto. So last year ni nako napalit no, nga as in cute kaayo pa ni. Kuan pa, cute pa ani nila. <laughs> Inana or may inana pa Mister To ka dagko. Then kalayan nadagko ra gid sila no. Kato isa pod lahi pod siya form. Kani may pinakadako. Ang uban ta sa luyo. Kay plano nako ikuan na ni, itapok na ni tanan mga cardboard para nice sila tan-awon kay nagkayagaw <laughs> agi diri. Wa ko kasabot pa sa arrangement ani kay guot kaayo. Aw, naa pay mga tanom sa ilalom. Kinahanglan gyud na sila igawas kay di na sila ka kuan, ka color. Naglibog pa ko aning mga mother plant, aha gyud ni sila iplastar no. Sig sa luyo na lang siguro ni. Mahadlok lagi ko kay mga bali ang kuan. Mga bali ang mga spadix. Lisod kaayo ibalhin. Labi na ni oh, arang katag-as kaayo. So mao ra to mga chika no. Early morning magchika-chika gyud ko diri ah. <laughs> Ako ra isa. Ako ra isa diri sa garden. Chika galore. Lingaw ra man gud ko kay kuan ba kanang pang vlogging nako kay sa YouTube ug sa akong reels. Nya documentation gyud nako, hilig kay kog documentation kay kanang naa ko'y tan-aw-tan-awon ba nga primero mao ni sila, and then nagdagko. So naa ko'y mga previous arrangement. Kanang malingaw jud ko as in. Kanang kumbaga passion na gyud ni nako ning mag-picture, mag-vlogging.